Puntahan nga natin yung bigas na yan. Ano ba sabi ng presidente sa inyo? Pinangako ba niya talagang magiging twenty pesos yung bigas?
Actually, hindi ko narinig na sinabi yun. No? I was not part of that campaign.
Kasi para siyang minumulto nito.
Sa akin kasi, nung pumasok ako doon, nung i-offer na sa akin yung job, inisip ko nung panahon na, nung panahon na yon, nung kampanya, no, uh, na twenty peso.
Oo, um. Mm.
But during that time, in my opinion, may chance eh. The world has changed eh. That's the problem eh. Fuel price, ang taas. Logistics cost, double. Fertilizer, dating seven hundred, umabot ng three thousand.
Tama.
Ngayon, nasa one four. During that time, if I compute back, there is a possibility kakayanin.
During that time.
Yes.
But, uh, given the, the factors na nabanggit po ninyo, realistically, yung po bang twenty, eh, kaya ba?
Well, it's still an aspiration.
Ngayon?
Well, kung bumaba ang fuel, kung bumaba ang fertilizer, pwede. Kailangan ko talaga irrigation, investment in irrigation. Yun ang kulang.
Okay, kung hindi twenty, magkano? Hindi lang yung pangkadiwa, ah, yung pang-market na ma-available sa merkado, yung pinakamababa.
Ang, ang problema ngayon is uh, world price is at high eh.
Opo.
Sumunod, sumunod tayo sa world price eh. Pag ba ang world price ng thirty-eight, thirty-seven to twenty-nine or thirty, bababa rin yan ng ganung presyo.
Opo.
Kasi bababa lahat ng inputs eh, ng everybody eh, di ba?
Opo. Mm.
It is hard since na medyo liber-, liberated yung ating importation, uh, liberalized pala, di ba?
Mm.
So we're following the world price. Although mas mataas tayo ng konti sa world price, but that can be fixed uh, through uh, more irrigation, more production, better logistics, and, and all of that.
Mm. Mm. Di ba meron ng, ah, tariff reduction? Magkano po ang katumbas na halaga ba nun, presyo?
The tariff reduction will only reduce price of rice by uh, five to seven pesos. Once it is fully not, not implemented, it's implemented already. Pag dumating na yung mga stocks at maubos na yung lumang stocks na binili ng mahal at uh, high tariff.
Yung mga, ah, <clears throat> opo. Mm, mga kailan po yan?
Tingin ko mga October.
October, ang range ng presyo natin yan kung nabawasan ng
Kung fifty-two ngayon, dapat maging forty-five yun.